Lagyan kayo ng kangsang katutak ng mga flyover diyan, mga expressway, kung ano-ano pa yan. Tapos, para pa kayong bulag, mahiya naman kayo. Maka- Grabe na talaga yung mga, no, nalunok, parang nakalunok ng mga ano, uh, hindi magandang medisina o na virus na ata to yung mga mga dilawan, mga pinklawan na makakaliwang grupo, Makabayan Bloc, no? Kasi puro mindset nila, Sara, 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 Sara. Down, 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 down. I-down natin si Sara Duterte. Mga bugok. <laughs> Sasabihin ko sa inyo, wala sa inyo ang panig ng taong bayan. Meron man, iilan lang kayo mga dilawan, mga pinklawan. Almost thirty-two million ang nagsalita, no? Pabor sila kay V P Sara Duterte. Nakikita niyo nung nakaraang eleksyon? Walang duda, wala naman kayong panama. Eh, syempre, hindi natin malalaman, no? Hindi natin pwedeng sabihin na kung ano yung mga plano nyo ngayon. Pero nakikita ng taong bayan, no? Hindi yun bulag ang mga tao na talagang tinitira nyo na, pinupolitika nyo, napaka-aga pa po, no? Wala kayong karapatan na baga ganun, gan, ganunin na lang yung V P natin. Sinisiraan ninyo porket walang kumikibo sa kanya, walang nagpa-fight sa kanya. Yung, alam nyo kung sino yung lumalaban sa kanya? Kami, kami mga taong bayan na naniniwala sa mga Duterte. Kami yung umaasa na kaya may pondo kasi may magandang plano. Hello mga kababayan natin, no? Welcome back sa ating vlogs, Sir Coop Meet Up. And for today's video is pag-usapan lang natin, no? Uh, panay tira, panay bintang, no? Panay paninira yung mga makaka- Makabayan Bloc ngayon, no? Kaliwat kanan, confidential funds, ayaw nilang mabut, mali, malagyan ng pondo yung Office of the Vice President, yung DepEd, ayaw nila. Ayaw ng mga makakaliwa. Tapos, meron na naman uh, bagong bagong paninira na naman na doon sa may Commonwealth, sa may kalsada. Yung isinara yung kalsada habang maraming dumadaan kasi nga, ang sabi, dadaan daw si V P Sara Duterte. Nako, pag-uusapan natin yan. Pero kung bago ka pa lang po sa ating channel, no, uh, maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe sa atin. Uh, nakikita ko po yung mga message ninyo, yung mga comments, uh, yung nagbabash, okay lang yan, no, kasi normal na uh, hindi naman po natin mapiplease lahat. Pero maraming maraming salamat talaga sa inyo. And sana po uh, patuloy kayong magsuporta sa ating munting channel. Kaya tara, pag-usapan natin. Pero bago nga pala yung lahat, no, isingit ko lang yung kaibigan natin na si Boss Badong Aratilis. Pasok!
Ah, magandang araw sa atin lahat, no? Badong Aratilis po. Ah, nais ko pong manawagan sa inyo na suportahan po natin itong aking kaibigan na si Sir Coop Meetup sa kanyang ah, channel. Marami po kayo matututunan sa mga usaping kooperatiba, gayon din po sa mga paglalakbay dyan sa Davao, Davao City. Ah, so please support my friend Sir Coop channel. Ah, don't forget to subscribe. Subscribe na kayo.
Sinasabi ko sa inyo, maling-mali yung ginagawa ninyo, no? Nung naninira kayo sa V P natin na masyado pang maaga, pinupolitika nyo na siya. Wrong move po yan, no? Wrong move talaga sa isang mga makakaliwang grupo na talagang desperado, no? <laughs> Wala na kayong magawa kundi tigilan or yung confidential funds ayaw nyong mapunduhan kasi nga ayaw nyong, ayaw nyo siyang makagawa na mabuti sa kapwa natin, no? Ayaw nyo siyang bumango lalo sa twenty twenty-eight election. At isa pa, napakalayo pa po ng twenty twenty-eight election, no? Wala pa po tayo sa kalahati ng kanilang mga termino. Isa pa, hindi po nagsasabi o wala pa pong kibo si V P Sara regarding dyan sa pagtakbo niya sa twenty twenty-eight election. Kaya tigilan nyo na kasi sa ginagawa nyo po, no, ng mga makakaliwang grupo kayo, mga dilawan, mga pinklawan, o mga makabayan block, lalo nyo lang pinapalakas si V P Sara. Lalong-lalo na ngayon, no? Alam na kasi ng taong bayan yung mga galawan ninyo, no? Simula pa nung umupo si former President uh, Rodrigo Duterte, no? Alam na alam na po ang mga galawan ninyo, mga dilawan kayo, mga pinklawan kayo. Kasi gusto nyo nang pabagsakin agad-agad, no? Ang dami nyo pang sinasabi, no? I-impeach, na ayaw bigyan ng pondo, no? Tama nga yung sinabi, no? Kung naririnig nyo yung bago lang na sinabi ni nag, nagpahayag si Madam V P Sara, no? Kung sino yung ayaw sa confidential funds, siya yung ayaw sang, ng kapayapaan. Kung sino yung hindi sang-ayon sa, sa, sa kapayapaan, yun yung mga N P A. Sila yung mga durugista. Kayo yung mga naniniwala na kayo yung tama. Kasi alam, alam naman natin, no, pansariling interes na yung ginagawa nila. Wala silang pang makabayan na talagang para sa taong bayan yung simpatya. Alam naman natin, no, si uh, V P Sara, V P Sara, uh, Tatak Duterte yan. Alam na alam ang galawan yan, no? Doon na na lang ikumpara sa kanyang ama kung ano yung nagawa sa bansa natin. Huwag yung Wala pa ngang nagawa, pagdududahan nyo. Merong binigay sa kanya or merong inallocate sa kanya ang presidente na pondo, tapos na, nagawa niya ng paraan na igastos niya ng napakabilis lang. Eh bakit? Yan yung tawag na planado. Pinag-iisipan ang gagawin, alam kung saan ilalagak yung mga pondo na binibigay sa kanya. Hindi na yan papasa sa D B M, no? Department of Budget. Hindi yan siya papasa. Hindi yan ibibigay kung wala kang plano, wala kang masusing, anong tawag nito? Yung intention mo na kung para saan gagamitin yung mga pundong yan, confidential funds, may intelligent funds, o kahit anong pondo na galing mismo sa gobyerno na ibibigay sa isang ahensya. Hindi lang naman si V P, V P Sara yung ano eh, yung tumbok dito eh, no? Siya lang yung pinag-iinitan kasi nga, alam niyo naman no, makalaban, mga, maka, mga makakaliwang kalaban ng ating gobyerno or kay Duterte, no? Yung galit nila noong twenty sixteen pa kasi hindi nila matanggap na talong-talo sila. Hanggang sa ngayon, talo pa rin kayo, no? Wala pa kayo sinabi kasi alam na alam na na po ng mga taong bayan kung ano ang kakayanan ng isang Duterte, kung anong kakayanan ng B B M. Kaya natalo kayo sa eleksyon, no? Di nyo tanggap. Kaya ang ginagawa ng mga, ka, mga makakaliwang grupo, naninira, oh, kagaya nung bago lang balita. Sinasabi doon sa Commonwealth ba yun? Na hinarangan yung kalsada kasi nga dadaan daw, may dadaan na V I P. Ang tumbok doon, pinasimula na na naman na si V P Sara daw yung dadaan. Eh, nag-comment or nagbigay ng pahayag, no? Nag-statement si V P Sara Duterte na hindi siya ang may pakana noon. Wala po siya doon sa Commonwealth. Maliwanag na maliwanag yun na isang block na naman propaganda doon sa mga makakaliwang grupo, no? Wala na kayong magawa. Sa mga galawan nyo yan, no? Sa mga lahat ng mga ginagawa ninyo, lalo nyo lang po, no? Pinaangat si Madam Vice President Sara Duterte, no? Hindi po natitinag ang Office of the Vice President, lalong-lalo na elected po siya ng taong bayan. thirty-one million, more than thirty-one million binoto at sum na, na nagtiwala sa mga Duterte. Kaya hindi ako naniniwala dyan sa mga iba, mga fake na mga vlogger na mga let's say nga, no? Kung sino pa yung mga sikat, sila pa yung naninira, no? Uniteam daw. Tapos ilalaglag yung mga Duterte. Paano naging Uniteam kung ilalaglag mo yung Duterte? Magprangkahan na tayo, no? Mga fake vlogger kayo. Ako naniniwala na sana ako sa inyo eh. Kaso nga lang, no? Yung mga fake vlogger na yan, no? Walang ginawa kundi views lang hinahanap.
Kung totoong unity team kayo, huwag niyong ilaglag yung isang grupo or yung isang ano, yung mga D D S kasi sa, to- sa totoo lang, no, frankly speaking ha, sa totoo lang, prangka lang. Walang P B B M kung walang D D S, sa totoo lang ha. Mag, mag, magprangkahan na tayo, no? Kasi mahirap yung ilalaglag niyo yung Duterte. Ang alam naman natin na isa sa nagbigay ng hatak nung twenty sixteen, nung na, bago lang eleksyon is ito mga Duterte, no? Hindi yung mga yung mga naniniwala sa Duterte administration. Tapos kung ano-anong sinasabi nyo kasi winawalis, winawalis yung mga appointed o mga appointee ni former President Rodrigo Duterte. Winawalis daw ng bagong pamahalaan ngayon kasi nga parang pinamumukha nila na walang nagawa yung mga inilagay ni Duterte. Hindi naman po niya kasalanan yung mga ganun. Isa pa, marami pong na-appoint si P B, si Duterte noon na talagang talagang gumawa ng tama, no? Yung implementasyon. May mga tulay na wala namang ano, project, tapos wala namang ilog. Gumawa ng flyover, dilawan yun ha. Gumawa ng flyover after one week, isinara ulit kasi nga yung pundasyon sira na. Tapos nung pag-check, another fourteen million na naman para sa budget ng repair. Oh my goodness. Tapos ngayon, sisirain nyo yung Duterte? Eh wala namang sinabi kasi nga twenty twenty-eight pa eh. Kasalanan ba ng tao kung gusto nilang maging tumakbo si President Duterte, uh, si Vice President V P Sara? Kasalanan na ba niya yon na siya yung patatakbuhin? Bakit kinumpirma niya na ba na tatakbo siya? Eh, kahit sino niya, pwede namang i-push si Madam Sara eh, na tumakbo. Pero wala naman sinong sinabi kasi nga, unang-una, malayong malayo pa po tayo, no, napasa, nasa midterm pa tayo twenty twenty-five. Yung, yung tirada o yung sistema ng mga maka-, makabayan bloc, mga makakaliwang grupo, sinisira na nila si V P Sara Duterte kasi nga ayaw nila makagawa ng tama, ayaw nilang makagawa ng mabuti, ayaw nilang maraming project na ma-, ma-, maipasa, ayaw nilang gumanda yung DepEd. Alam niyo, alam niyo, alam niyo yung alam, ayaw nila ng budget doon sa O V P kasi nga marami natutulungan si Inday V P, V P Sara doon sa O-, Office of the Vice President, lalong-lalo na diyan sa mga diyan sa mga burial assistance, yung O V P po, no? Inulit-ulit ko, sampo na po, no?
Yung satellite office ng Office of the Vice President, unlike dati, kumpara dati, walang-wala tayong satellite offices sa mga provinces. Sa Manila lang. Tapos ngayon, mga, kakal-, mga makakaliwang grupo kayo, sinisiraan nyo. Eh, kasalanan ba ni Inday Sara kung mauubos, big, mauulo, mauubos niya yung budget na ibinigay sa kanya o i-transfer ng Office of the President? Kasi nga, nakaplano na lahat, no? May eto dito yan, papupunta. Eto, i-disburse natin yan, oh. Hindi naiintindihan eh. Confidential funds. Kasi yung confidential funds para doon, no? Sa gustong manira, lalong-lalo na sa mga kabataan dyan sa DepEd na nire-recruit ng mga masasamang tao, mga masasamang grupo, mga makakaliwang grupo. Lalong-lalo na yan si, si Lance Castro na yan na. No? Sila lang naman yung mga gumagalaw dyan eh. A C T Teachers, Kabataan Party List. Ano bang klase mga party list yan? No? Saan yung hustisya, no? Bakit only in the Philippines meron tayo mga ganyang bagay na kung congressman ka, ikaw nagre-represent sa party list ninyo, tapos ano ka, ah, pasaway ka sa gobyerno. Kinakalaban mo yung gustong gawin ng ating vice president. At saka pa, isa pa no, pangalawang pinakamataas yan na opisyal sa ating bansa, Vice President, tapos gaganyanin ninyo, sisiraan nyo ng sisiraan na wala namang ginawa si V P Sara sa inyo. Pero sabi nga nila, no, kung sino yung dinadown, siya yung tinataas. Kaya antay-antayin nyo na lang, no? Ah, makikita din natin sa bandang huli kung sino talaga yung papanigan ng taong bayan. Kung kayo bang mga dilawan o kami bang mga D D S or mga Uniteam, no? Sinagot na kayo nung huling eleksyon, no? Nag-landslide tayo. Wala kayong panama. Ngayon, nag-iingay kayo kasi gusto nyo yung mga black propaganda ninyo na kayo na naman uupo. Siguro plano ni Castro na, na plano nila na i-acquit nila si De Lima or palayain nila si De Lima pag sila yung nakaupo sa pwesto. Tapos babalik na naman yung mga asungot sa Senado. Tapos sila naman yung maghahari-harian kasi nga sa kanila yung presidente. Eh ngayon hindi sila maka, ano eh, hindi sila makasingit, hindi sila makakuha ng butas. Kasi hindi naman sa kanila yung administrasyon ngayon, no? Kaya tama na, no? Taong bayan naman naglagay sa pwesto niyan, hindi naman yan kusa na lang silang umupo dyan, no? Elected officials, landslide, ano pa bang itatanong mo? Ano pa bang ah, mata meron ka kung ano bang nakikita mo sa paligid ngayon, no? Sa previous Du- Duterte administration, bulag ka ba? Wala ka ba nakikita sa mga nababago, bago, mga bagong daan, mga bagong flyover, mga kung dati gaano ka-traffic, ngayon easy na lang. Hindi niya ba alam yun, no? Kayo nyo na sa Manila, dapat alam nyo yan. Kasi kami dito sa Mindanao, kukunti lang yung mga ganyan mga kalsada. Maswerte na nga kami at nabibiyaan kami ng ano, nabiyayaan kami ng coastal road. Eh ano, coastal road, para lang naman yun sa mga ano, uh, long travels na ayaw dumaan sa downtown talaga ng city. Kaya doon na dadaan sa coastal road. Pero kami mga ano, mga yung mga normal lang na mga residente sa bawat area sa Mindanao o sa Visayas, hindi naman araw-araw na dadaanan yung coastal road eh. Yung coastal road, ang purpose na niyan is iwas traffic. Uh, para mabilis yung ano nila, no, paglalakbay kung nagta-travel sila, no. Yun yun yung coastal road. Kayo nga dyan sa Manila, kayo na nga yung priority at inuna. Nilagyan kayo ng kangsang katutak ng mga flyover diyan. Mga expressway, kung ano-ano pa yan. Tapos, para pa kayong bulag, may naman kayo, Makabayan Bloc. Para hindi kayo dumaan dyan sa mga expressway, mga ginawa dyan, mga flyover ha. Parang ang nabulag yata kayo sa maraming nagawa ng Duterte administration. Kaya galit na galit kayo sa kasima, kasakiman, no? Galit na galit kayo kasi inggit kayo. Pikit kayo, inggit pikit kayo, no? Kaya gusto nyo siraan si Duterte kasi nga Sara, kasi ayaw nyo madagdagan pa yung mga magagandang nagawa, kasi ayaw nyo maupo siya sa twenty twenty-eight election, kasi may mga motibo kayo. Gusto ninyo kayo lang ang, kayo na naman ang uupo. Eh paano pag kayo yung uupo? Eh di ang dami na namang mga problema. Pag kayo yung mga may deliberation ng mga budget-budget hearing, wala naman kayong ganitong mga tanong-tanong, wala namang, di ba unlike, di ba dati, Dilawan, wala naman kayong mga ganitong mga pamamaraan. Meron man pero hindi ganito kahigpit, no? Parang gagawa pa lang nga ng ano, pupunduhan pa lang nga si V P Sara Duterte, hinuhusgahan nyo na. Eh halata-halata na nga kayo, no? Wala na kayong nagawa kundi nilalagay nyo lang ang mga sarili ninyo na kung saan talong-talo na kayo, no? Kahit mag-eleksyon pa ulit ngayon, wala kayong panalo. Sorry ha, Tatak Duterte to. Bago tayo magtapos, no, abangan nyo yung mga next natin ng mga kalye surveys, mga social experiment, kung sino ang mga sino ang mas pinaniwalaan o pinapaboran ng taong bayan sa ngayon, no? Maraming nagko-comment na Bakit daw hindi ako mag-survey sa Manila or kahit saang lugar? Eh, taga Davao ako, eh, taga Mindanao ako, ba't ako pupunta dyan? No? Okay sana kung may mag-sponsor. Eh, kaso, wala tayong sponsor eh. Tsaka hindi pa tayo monetize. Hayaan nyo, pag monetize ako, pupunta ako dyan, dadayo ako sa Manila, pupuntahan ko yung Dolomite Beach. O kahit sa Ilocos, kasi may nagsasabi, ba't dito ka mag-survey, doon ka sa malayo. Eh wala nga tayong sponsor, no? Kung meron man, ah, i-gcash nyo lang para makarating tayo kung saan saan. God bless po at sa mga lahat na naniniwala, sa nag-follow sa atin, sa nag-subscribe. Maraming salamat po. At kung nagustuhan niyo po yung mga videos natin, no, yung sa Boses ng Masa, please share po and like and subscribe. No? Maraming maraming salamat and God bless everyone. At kung nagustuhan niyo po yung mga boses ng masa natin, no, abangan niyo po, gagawa tayo ng content dyan. Magtatanong-tanong tayo sa mga kababayan natin kung sino ang pinaniniwalaan ng taong bayan, no? Yung makakaliwang grupo ba, yung mga Makabayan Bloc? O tayo, no? Yung tayong mga mamamayan na umaasa sa magandang adikain ng ating uh, Vice President na si Sara Duterte. So, abangan nyo po. And maraming salamat.